Paraan ng national anthem ni Senator Robin Padilla, pinuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eisa Javier po para sa Muslim Perspective at Islamic Thinking sa mga viral issues online. At kamakailan, usap-usapin ng mga netizen ang pagsasagawa ng pagturo ng hintuturo ni Robin Padilla habang siya ay nagna-national anthem nung nakaraang SONA ng ating mahal na Pangulo. Ito ay umani ng iba't ibang mga pananaw sa ating netizen. Merong mga na-curious, merong nagtanong anong ibig sabihin nun, at dumating sa punto na yung iba ay nagbabash, no, yung modern word natin sa mga taong nagsasalita ng negative pagtungkol sa mga bagay na hindi pa nila masyadong naiintindihan. So, I would like to take this opportunity para ipaliwanag ito sa ating mga mamamayan because I think I have the right because ito pong symbolic na ito ay kabilang ito sa paniniwala ng mga Muslim. Ang ibig sabihin po ng sign na ito ay wahid or ahad or tawhid. Ang ibig sabihin nito, ang paniniwala sa kaisahan ng tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Ginagawa namin ito sa tuwing kami ay nagtatashahud sa kalagitnaan ng aming sala. Tinuturo namin ang hintuturo namin na ang ibig sabihin nito ay kami ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lamang si Allah. Kasabay nito, ang ibig sabihin din ng pagturo na ito, kapag ang isang tao ay binibigkas niya ang shahada kung siya ay pumapasok sa pananampalatayang Islam, ay ginagawa niya rin ang pagturo na ito na ibig sabihin ay ashhadu an la ilaha illallah, na ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban si Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, nung nakaraang SONA National Anthem, ito po ay isang mataas na pagpupugay sa ating bansa at ginawa ni Robin Padilla, ni Senator, ay nilagay niya ang hintuturo niya sa kanyang dibdib, pagpapakita na siya ay rumirespeto, gumagalang, at pagpapakita ng kanyang pagiging makabayan. Pero at the same time, nilabas niya ang kanyang hintuturo para ipakita ang kanyang pagmamahal sa nag-iisang Diyos. So ito po ay isang malaking napakagandang ehemplo sa isang leader na pinakita niya ang kanyang pagiging makabayan at the same time, hindi niya tinago ang kanyang pagiging Muslim kahit na pa siya ay isang fame at sikat na senador, artista, nasa kanya ang kapangyarihan, nasa kanya ang kasikatan, subhanallah, pero inilabas niya ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng pagturo sa nag-iisang Diyos, pagturo ng shahada, at nilagay niya to sa kanyang dibdib upang pagpapakita rin at the same time sa national anthem, nagpapapakita ng isang mabuting mamamayan. So nawa ay naging malinaw ito sa marami at ito po ay napakagandang ehemplo. Maraming salamat po. Eisa Javier po. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.